What's up mga Tosunra? Meron tayo rito set uh, ng mixer, amplifier, tsaka passive speaker mga bossing. Uh, yung uh, mixer natin dito is F four B T mga bossing ni Tosunra. F four B T ni Tosunra. Uh, meron siyang out na P L mga boss. Uh, left and right is P L. Pero ginawa ko rito mga boss, ginawa kong out is uh, R C A lang. Uh, mas practical to sa bahay. R C A out, meron siyang uh, auxiliary tsaka effect. Tapos uh, meron siyang apat na lagayan ng mic mga boss. Uh, four mic input, itong line na nakalagay. Pang uh, mic to. Yes po. Dito yung uh, main volume ng mic. Tapos meron siya rito peak L E D. Kung halimbawa papalo siya, is nandyan mga boss. Uh, tapos meron tayo rito gain. Tapos meron tayong pan, uh, yung uh, pinaka-balance kumbaga. Uh, gain niya dito, main volume ito. Tatlo, puro mic to. Tapos yung uh, bass tsaka treble, effects ng mic is ma-adjust dito mga boss. Meron siyang effects, meron siyang delay, meron siyang uh, repeat. Ayan, dito. Ayan. Tapos meron tayong uh, main volume, yung kulay pula of course. Tapos meron tayo rito uh, pihitan ng main volume, uh, mid, low, tsaka high, ma-adjust mo rito. Sa mismong ano yun, sa mismong uh, mixer. Punta naman tayo rito sa intake natin. Itong intake, intake na to is napaka-pogi nito mga boss. Yun nga lang is mababa wattage nito. Perfecto para dito. O, sa mismong uh, passive speaker natin. Perfecto siya para doon. O, kung makikita mo, meron siya dito nga mga pindutan. Ang solid ng uh, itsura ng pindutan niya. Meron siyang mode, repeat, voice. Itong voice is parang ano lang to mga boss. Parang uh, kung sakaling gusto mo mag-mic priority, ito yon. Kung gusto mo uh, titigil ng tugtog habang nagsasalita ka, ito yon. Tapos meron tayo rito uh, next, uh, play tsaka previous mga bossing. Oh. Meron tayo rito master volume ng mismong uh, tugtog. Sa baba ng uh, master volume ng tugtog, meron tayo rito balance, treble tsaka bass, ma-adjust mo. O, dun papasok yung uh, uh, kinagandahan sa set na merong uh, mixer kasi meron siyang uh, ma-adjust mo yung bass, low tsaka mid. Ito bass treble lang, rekta na, wala nang high. Uh, wala, wala na rin treble, ay wala nang high, wala na rin uh, mid. Uh, yan. Tapos meron tayo rito ng uh, dalawang mic input mga bossing. Sa taas, four mic input, meron dito dalawa. Pero mas maganda kung dito ka sa mixer magsisimula, i-down ng uh, uh, intake. Mm. Tapos meron tayo rito sa tabi ng mic input mga boss. Ito is for echo, delay, tsaka mic tone mga boss. Uh, dito ka lang mag-a-adjust para sa mic. Ito yung master volume ng mic sa taas nun. Hmm. Punta tayo sa likod mga bossing.
Yun mga boss, sa likod niya mga bossing, meron siyang F M antenna. Oh, yung intake to mga bossing. Oh, by the way, yung uh, power supply ng uh, mismong uh, F four B T ni Tosunra is uh, uh, adapter type na siya mga bossing. Removable adapter type. Ayan. Sa balik tayo sa amplifier, F M antenna niya mga bossing. Yung input mga boss is auxiliary input lang, uh, R C A mga bossing, uh, yung dalawahan. Sa output natin is meron tayong uh, line one, line two mga bossing, R C A din, dalawahan. Tapos meron dito nga lagayan ng uh, center or surround speaker mga boss, tatlo pwede mong malagay. Mm-hmm. Tapos meron tayo rito nga channel mismo. Two channel lang mga boss, sa dalawa, dalawang speaker lang pwede mong i-load. one hundred watts times two, perfecto para sa passive natin mga bossing. Mm, tapos meron tayo rito nga A C input na naka two hundred twenty volts to two forty volts mga bossing lifters. Mm. Yun lang, tapos balik tayo rito sa harap. Sa speaker naman natin mga bossing is uh, two-way set siya. three inches na tweeter mga bossing, isang eight inches na woofer. Yes po. Tapos yung box ng passive natin is uh, ano siya mga bossing? Uh, gawa sa high quality na plywood mga boss. Tapos meron siyang uh, sidings na plastic. Mm. Sidings uh, para protection din ng uh, mismong uh, box. Pero yung box natin solid na rin. Speaker grill heavy duty mga bossing with logo ni Tosunra, kita nyo naman. Mm-mm. Sa likod nito is banana plug, uh, banana type mga bossing na input. Tapos uh, pwedeng pwedeng diipit na lang. Yun lang mga bossing. Uh, so may tanong dyan, uh, comment nyo na lang kung may tanong kayo. Tapos kung halimbawa naman po is uh, gusto nyo na ganitong video, follow nyo na lang po kami mga bossing.